Going back sa parang exploration sa gender identity, sa sexual orientation, normal din, natural din siya, 'di ba? Tayo, lumaki tayong parang walang roadmap, parang nangangapa lang tayo sa dilim in terms of our sexuality and gender identity, 'di ba?
Oo.
Kung iisipin, in the long long run, beneficial siya para sa future generation na parang solid ka, alam mo kung sino ka, alam mo kung ano yung gusto mo sa mga pagdating sa mga bagay na yan, at hindi ka parang ano mo yun, hindi ka parang insecure pagdating sa sarili mo.
At kahit din naman walang sex education, malalaman yun ng bata. Like nung 8 years old ako, tapos sa kotse, tapos naglalakbay kami sa EDSA at may billboard ng Bench Body. <laughs> Parang isa sa mga unang awakening ko. <laughs>
Kita nyo? Kaya kailangan natin ng sex education.
Kaya kailangan natin ng sex education kasi